O ito, bibigyan kita ng pambili.
Hoy! Hoy! Alisin mo dyan! Hoy! Loko-loko!
So yun, what's up, mga kabader? Meron pa dito palang natitira na ang ginawa ko na kwitis. So mga kabader, may kwitis pa na natira doon sa bisperas ng bagong taon. So yung kinuha ko, mga kabader, yung pabilo lang ito. So ito, fake lang ito, wala tong laman. <laughs> Ginawa ko lang to na yung karton la ba, yung karton. So wala tong laman, yung gagana lang dito, itong pabilo. So disclaimer lang ha, fake lang to, wala tong laman, hindi to puputok ha. Ipra-prank ko sila. Itatapon ko to doon sa kanila sa tambayan. Titingnan natin kung ginawa ko na ito nung una sa kanila, pero ngayon gagawin ko ulit. Titingnan natin kung anong mga magiging reaksyon ng mga <laughs> baldado. Oh, yan, yan. Oh, yan na, yan na kamo.
Adi na ngani.
Ha?
Adi na ngani.
Di ba? Territory, ako mainom.
Oh. Eh, kaon.
Nagba-vlog ako. Ha? Mga kabader.
Hello.
Wala talagang, walang pulutan. Yung iniinom nila.
Ano na yun?
Oh, tingnan, tingnan mo yung iniinom nila pa.
Di, wag mong kalugin kasi may ano yan sa loob.
May bubog.
Kinibkib to ni Balong eh. Kinibkib.
May bubog yan sa loob.
Wag mong alugin.
Eh, bakit niyo naman ako tinawag eh? Kayo ng ano?
Ay, tulog. Sabi tulog ka. Oh, sino, sino? Eh, para, ano, ikot na, ikot na.
Siya na mo, eh, siya na mo.
Sinong bibili sa inyo?
Ay, Kuya Dix na lang. Tingnan natin ang pang...
Ayan,
Hihingin niya pa ako?
Kaya lang naman. Ito,
sino naman, sino naman
Magkanya-kanya muna tayo. Ambag-ambag muna tayo. Ambag-ambag.
Eh, mabuti ka pa, may pang-ambag kami. Wala kami kurambag.
Eh, bakit kayo nag-iinom? Wala naman kayong pera.
Wala
Ito na lang yung natira. Ito na lang, ito, ito. Yun na lang. Yun na lang natira. Ang pag-asa namin, dumating siya.
Ikaw, may pulutan ka pa doon sa inyo. May pulutan ka pa. Bibili ako ng beer.
May isda doon. Pero, bigyan mo ko ng pambili.
Yan. Ako pa yung bibigyan ng pambili.
Oh.
Sige, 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 ha. Bibigyan kita ng pambili, pero bumili ka doon, ha?
Eh, siya ang utusan mo.
Ikaw nagbibinta ko.
Siya may isda.
O, ito, bibigyan kita ng pambili.
Anak ka ng pu.
Hoy! Alisin mo dyan! Hoy! Hoy! Loko-loko! Sira ulo ka talaga, Kuya Dix! Walang hiya ka! Tarantado ka!
Ay! Ay! Ugyat! Oh! Oh! Ulo tao to, ah! Grabe yung talon mo, pre. <laughs> Grabe yung talon mo.
Akala ko si Balong yan, parang si Balong. Parang
Hampas pa yung Wala pala ito eh.
tarantado ka.
Karton lang pala eh.
O bakit nagtago ka? Bakit sumunod sa akin?
Sumisirit.
Mga tarantado kayo.
Gago to nga.
Magtatangay kita yana. Ito aton mga kabader. So, ito aton pulutan yana. Ama di. Oh. May-ada pa sabon dito. So, waray sulod nga sabon. Oh. Mga laman loob, mga kabader. Yun. Yun. O, di ba? <laughs> Sis! Haluto. Inom. So, ayan, mga kabader, luto na. So, ngadi kita tambayan. Tatagay.
Oh.
Hoy! Hoy! Ay, di pulutan!
Waray, pare.
Nag-aantay sa'yo.
Sa'yo lang.
Ay, grabe naman kamo.
Dala mo, anong dala mo?
Ice lang yung amin.
Way ko dara. Wala.
Eh, oo.
Pulutan. Yun, mga kabader.
Ang gusto namin.
Nahuli yung ano namin. Kita na nga mga ditakbo. Happy New Year!
Happy, Happy New Year! Love you!
Hindi na kami iinom sa 2025!
Ngayon na lang!
Hindi na, hindi na.
Ngayon na lang.
Ngayon na lang!
Ngayon na lang, promise.
Red Horse na lang.
Ah, ito, Red Horse, oh. Hindi na kami inom.
Nagyayabang pa. Alsa ko na ito. Bigat eh.
<laughs> Oh, kita-kits kita. Sunod namon nga mga good vibes.